Yamaha YTX mga kamamba. Bagong-bago pa, hindi pa nasasabitan ito ng sidecar. Ngayon, ang naging problema nito mga kamamba ay ito. Ayan. Buhayin natin, paandarin natin. Umaandar naman siya, one click. Problema, kapag yon. Kapag pinipiga ang silinyador, namamatay. Pagka ganyan ang nangyari sa inyong YTX mga kamamba, isa lang ang ating gagalawin dyan. Walang iba kundi ang kanyang karburador. Yan mga kamamba. May tubig ang karburador kaya ganyan palyado. Kaya yan ang ating lilinisin. Okay? Ito mga kamamba. Naibaba na natin ang ating karburador. Alisin natin itong choke. Mahirap. Walang katulong. Ayan, napipihit na natin mga kamamba, tornilyo. Alisin natin yan, choke. Sagabal yan. At bubumahan din natin yan ng hangin. Kasi minsan madumi na rin yan. Ayan, stuck up mga kamamba. Stuck up. Problema rin yan kasi pag nag-stuck up yan, ang makina ay malakas sa gas. Parang nakachok siya mga kamamba, oh. Mataas. Malakas sa gasolina itong YTX na to. Hindi siguro nararamdaman ng may-ari. Dapat medyo mahaba ito. Yan, mga hanggang dito. Okay, ito namang isa. Sa gas ang ating tatanggalin. Luwagan natin gamit ang 10 mm. Ayan. Luwagan natin mga kamamba yung ibabaw para mahugot natin. Yan. Yan, yan. Luwagan natin yan. Yan, para may baba natin. Yan. Tapos ito namang nasa baba ang ating luluwagan. Okay. Ganun lang yan, kamamba. Ayan. Alis na natin ito sa pagkakalagay dito. Itong ilalim, luluwagan natin yan para matanggal natin ng tuluyan. Yan. Ayan. Okay. Ito. May baba na natin mga kamamba. Pakikita ko sa inyo kung paano ito linisin. Okay. Kakalasin na natin mga kamamba. Ito ay isa, dalawa, tatlo. Tatlong screw. Para mabuksan natin ang tuluyan.
Napakadumi ng carburetor nito. Barado ito. Kaya ganun, hindi siya masilinyadoran. Namamatay siya pag ginagasan. Malamang barado yung slow jet o may tubig. Bubugahan lang natin ito ng hangin. Ganun lang kadali ang maglinis kapag mayroon kang kompresor. Pero kapag walang kompresor, baliwala. Yan o. Madumi. Madumi ang loob mo, mga kamamba. Ito yung slow jet. Yan yung pag nabarahan ay talagang mamamatay pag pinipiga, mga kamamba. Isa yan sa bubugahan natin ng hangin. Ayan. Ito. Itong slow jet na to. Ayan. Ito ang importante. Pag nabarahan ito, ano na mangyayari? Ay, ito mga kamamba. Kita na, salarin kung ano. Yun, no? Namumuti, oh. Tubig yan. Yan, yan. Tubig at saka napakadumi. Yan ang dahilan kaya namamatay kapag pinipiga ang silinyador, mga kamamba. Okay? Sana kahit pa paano may nakuha kayong tips, mga ka-YTX dyan. Pakikita ko na rin sa inyo kung paano bugahan ng hangin itong mga jettings. Yan. Kukunin ko yung aking compressor. Yan. Bubugahan natin ng hangin. Yung pinagtanggalan sa slow jet, yan, bubugahan natin ng hangin yan. Dahil yung mga tubig nanuot na sa mga nanuot na siya sa mga jettings. Pag basta bubuksan mo ito at hindi bubugahan, wala, bali wala. Ayan, kung nakita nyo naman yan, ang dumi. Lilinisin na rin natin yan mga kamamba. Oh. Ayan. Lilinisin na rin natin yan. Hindi na natin tatanggalin itong kanyang floater at yung kanyang jet needle. Dahil hindi naman siya nag-overflow. Baka magka-problema pa tayo pag tinanggal natin. Okay.
Napakaraming tubig. Kaya pala pag pinipiga, namamatay. Ayan. Napaka-importante ng kompresor kapag tayo ay maglilinis ng karburador. Okay. Itong slow jet na, bubumbahan din natin to. Okay. Tapos, kabit na natin mga kamamba. Ayan. Simpleng-simple lang maglinis. Kayang-kaya natin to. Problema lang, dapat ay may malapit tayong shop para doon natin bumbahan. At least alam na natin ang ating gagawin. Ngayon, pwede na natin siyang takpan. Okay. Ayan, takpan na natin mga kamamba. Pagkatapos kong takpan, lilinisin ko ito. Napakadumi na nilabas. Okay. Ayan. Bali, titingnan natin mga kamamba. Oh, ayan. Lumabas na mga kamamba. Kung makikita nyo yan, tubig ang lumalabas. Oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Tubig ang lumalabas sa kanyang tangke, hindi gasolina. Oh, ayan. Ayan. Tubig. Kaya kapag maulan mga kamamba, huwag natin hayaang walang takip ito. Takpan natin kahit plastic para hindi makapasok ang tubig. Okay? Hanggang dito na lang mga kamamba. At lilinisin pa natin ang kanyang tangke. At sana kahit papano ay may natutunan kayo sa aking video ito. Maraming salamat sa panonood. God bless.